Sana, mga kaibigan, maaksyonan yung matinding uka dito sa may part ng Almeda Highway. Sa may riles ito, mga kaibigan, kasi marami talagang hirap ng mga sasakyan dito. Kung mapapansin nyo, ayan, oh. Truck, medyo may karga. Kunti pa lang ngayon, pero hirap na sila, mga kaibigan. Mga motor, ganun din. Lumilihis yung mga sasakyan, no? Ayan, oh, lumihis na naman yun, oh. Lumihis. Oh. Diba? Lihis na lihis sila. Yung iba, palaban yan dyan sa uka, no, mga kaibigan. Matataas kasi yung sakyan. Yung mga kotse, o, tapos yung truck naman, pag walang masyadong karga, okay lang. Pero pag kargado, delikado. Baka pumuslit talaga yung gulong nila dyan, mga kaibigan. Hirap din yung tricycle, lumihis din, mga kaibigan, oh. Napakadelikado na nung ano dito sa may Almeda Highway to sa Naga City, mga kaibigan. Lumilihis na yung mga sasakyan dyan sa part ng riles na, no, dito sa Almeda, Naga City. Kung mapapansin nyo, mga kaibigan, merong malaking uka dyan, oh. Napakadelikado sa mga motorista, no. Kung hindi mapansin, kung mga lowered yung sakyan, baka kung ano ang mangyari dyan, mag-cause pa ng disgrasya. Oh, lumilihis, di ba? Itong sumunod na pampasaherong van dito, mga kaibigan, kung makikita natin, no, ingat na ingat siya kasi pampasahero nga siya, mga kaibigan, maraming sakay. Kaya gayahin nyo to sa mga dumadaan dito sa part ng Naga City sa may Almeda. Kapag mga pampasahero, hinay-hinay lang kayo sa part na to, mga kaibigan, sa part ng riles, para maiwasan natin ang disgrasya. Kagaya pag kotse, aba, hirap talaga dito, mga kaibigan. Kunting ingat talaga, kagaya nito, oh. Hirap na hirap, mga kaibigan, oh. Lalo pag mga kargadong truck, delikado dito, kung ano mangyari sa gulong. Baka pumuslit yung gulong pagkargado, no? Ayan, oh, truck yan. Hirap, mga kaibigan. Atras tayo ng konti. Isuzu. Nagko-cause din ito, mga kaibigan, ng traffic, oh. Kung mapapansin nyo, hinay-hinay lang yung truck dito. Hirap talaga, oh. Sana maaksyonan ito, mga kaibigan. Kasi nagko-cause ito ng traffic dito sa Naga City sa part ng Almeda Highway. Ito yung location niya, mga kaibigan, oh. Oh, yung mga pumupunta sa Bicol, ingat kayo sa lugar na to, no? Napakadelikado. Oh, ayan, oh. Kitang-kita nyo, lumilihis, oh. Ayan, oh. Malalim na, mga kaibigan. Diba? Traffic na, mga kaibigan. Op, ayun. Lakasan lang ng loob. Ayun na, oh. Ayun. Hirap talaga sila, mga kaibigan.